Hello, hello, hello everyone! Welcome to back to my channel. Thank you for stopping by. Flex ko lang muna itong mga uh, veggies mga kapamakay. Fresh from the uh, garden po yan mga kapamakay.
Grabe na nga surot oh.
Yes po.
Tanaw ng ligis ni gagati oh.
Fresh na fresh po yan mga kapamakay.
Grabe gamay.
Ang ating mga gulay na yan mga kapamakay. Yan po ang alugbate, sitaw at talong mga kapamakay.
Ayaw pag-istorya anak.
Fresh from the garden of Arsenio. Nong Arsenio, si Manang Arsenio. Maaga pa yan ma'am, uh, mga kapamakay.
Kay Chandra.
Inihatid na po sa bahay namin. Yan po. Fresh na fresh from the garden po yan mga kapamakay.
Ah. Ito na tata.
Hello! Kumusta po kayong lahat mga kapamakay? Sana ay nasa mabuting kalagayan po tayo mga kapamakay. Kumusta po dyan sa inyo mga kapamakay? Umulan na ba? Dito sa amin ay hindi pa po umulan. Grabe po ang init mga kapamakay.
Hmm.
At saka, ah, nasa state of calamity na din po yung city namin kasi dahil sa water shortage mga kapamakay. Ah, sobrang Uh, need po talaga namin ng tubig ngayon mga kapamakay dahil po sa uh, dahil po sa El Nino ay sobrang tuyong-tuyong tuyo, tuyong-tuyo na po tayo dito mga kapamakay.
Fish for, pray for us.
Sana po ay umulan ng malakas mga kapamakay. Yan po ang ating lulutuin ngayong umaga na po na to mga kapamakay.
Kaya na kaya gamay.
Preparing for breakfast na po tayo mga kapamakay. Ang ating lulutuin is Uh, itlog, uh, daing na bangus, chicken roll, at saka pritong isda mga
Mara ka by the way.
Sa una.
kapamakay. Yan po ang ating lulutuin ngayon mga kapamakay.
Wala na ni.
Ayan po, inuna po natin muna ang itlog mga kapamakay. Itlog po muna ang ating lulutuin. Scrambled egg po yan mga kapamakay.
Tama di ang gingon niya Lonoy.
Yan po ang ating inunang niluto mga kapamakay, scrambled egg.
Loy. Hmm.
Yan po, ang sarap niyan po. Ala Tingski. Tingski Olana.
Hmm.
Yan po mga kapamakay.
Tuon-tuon po siguro na di man na iyang vlog.
Sobrang sarap po niyan mga kapamakay. Ang, ang ikalawang lulutuin po natin is ang chicken roll mga kapamakay. Then, ang after sa chicken roll is yung pritong isda. Pagkatapos po ng pritong isda ay daing na bangus.
Yung
Uh, ilas na po natin yung daing na bangus kasi sobrang mahirap po magprito ng daing na bangus kasi tumatalsik po yung mga oil mga kapamakay. Tayo po ay natatakot na baka matalsikan po tayo ng oil kaya uh, Uh, i-last lang po natin yung uh, daing na bangus. I-last na lang po natin lutuin yan.
Yung mga bangkil ba dagko kayo.
Yan po ang chicken roll mga kapamakay. Yan po, uh, sa niluto na po siya mga kapamakay.
Hmm.
Next is ang isda. Piniritong isda. Hindi ko alam kung anong isda ito mga kapamakay. Sorry po. Hindi ko po. Anong isda po ito, ma?
Hindi ko pa
Na, hindi po din niya alam mga kapamakay.
Sila, buka na bang samin-samin din?
<laughs> Salay na isda po daw yan mga kapamakay.
Samin-samin.
Salamat sa Diyos at na rem-, rema-, nalaman na rin natin kung anong klaseng isda iyan. <laughs> Salay pala. <laughs> Ayan mga kapamakay. Yan po ang finished product. Sobrang fried na fried. Fry na fry po yan mga kapamakay. Next is ang daing na bangus, ngus, ngus, ngus.
Ano ba ito sila?
Yan po mga kapamakay.
Mus, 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 mus.
<laughs> Yan po si Tingski ang nagluluto ngayon mga kapamakay.
Sabi mo ano?
Thank you for watching mga kapamakay. See ya. See ya, see ya. Thank you, Mama Chup Chup.
Ay.
Yan po ang finished product. Para pang almusal po natin yan mga kapamakay. Yan po.
Unsa man ni pagkuan?
Uh, scrambled egg, chicken roll, fish, dry, uh, I mean, daing na bangus, at saka pritong isdang salay mga kapamakay.
Kanang tanan gani day ana na. Kanang gusto nako makita ang tanan. Tanan ba ni?
Thank you, thank you for watching.
Hmm.
See you on my next uh, luto mga kapamakay.
Ha ka. Kaya kada nindot man di ay.
Bye for now. Thank you.